Sa Misamis Occidental, isang seventeen years old ang pumatay sa sarili niyang ina. Nang madiskubre ang bangkay, nakabalot ito sa cellophane, nakatago sa ilalim ng kama, limang araw na itong nakatambak at natagpuan lamang nang magsimulang bumaho ang buong paligid. Isang tanong ang bumabalot ngayon. Bakit nagawa ito ng isang anak sa mismong dugo at laman na nagluwal sa kanya? Sapat ba ang simpleng dahilan ng pagtatalo para mauwi sa ganitong klaseng karumal-dumal na krimen? At higit sa lahat, dapat na ba talagang baguhin ang ating mga batas para kahit ang mga menor de edad ay makulong kapag sangkot sa malulupit na krimen? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Nagsimula ang lahat sa isang kakaibang amoy na kumalat sa loob ng isang tahanan sa Northern Poblacion, Plaridel, Misamis Occidental. Una, inakala ng mga kapitbahay na patay na hayop lang ang sanhi. Pero habang tumatagal, lalong lumalakas at bumibigat ang amoy, parang may tinatago. At nang siyasatin, doon nila natuklasan ang isang eksenang hindi malilimutan, ang bangkay ng isang ina, nakabalot sa cellophane at nakatago sa ilalim mismo ng kama. Brutal at tila walang konsensya ang pagkakagawa. At ang mas nakakagimbal pa, ang itinuturong salarin ay wala pang labing walong taong gulang, sariling anak ng biktima. Ayon sa mga kapitbahay ng biktima, isang araw ay nakarinig daw sila ng sigaw ng tulong hindi lang isang beses kundi apat na ulit. Ngunit dahil bigla rin itong natahimik, hindi na nila gaanong pinansin. Makalipas ang ilang araw, nagsimulang kumalat ang kakaibang amoy sa paligid. Nang tanungin ng isang kapitbahay ang anak ng biktima na siya palang suspek kung ano ang pinagmumulan nito, sagot niya'y patay na pusa lamang daw. Gayunpaman, nakaramdam na rin ng matinding duda ang mga kapitbahay. Dahil dito, lumapit sila sa lola ng suspek, na siya ring ina ng biktima, upang humingi ng tulong na silipin ang bahay habang wala ang suspek. At doon, sa isang nakatagong basement, natuklasan nila ang bangkay ng biktima, inuod, at nagdudulot ng matinding baho na bumabalot sa buong paligid. Ayon sa isang kapitbahay na malapit sa pamilya, mas naging malapit daw ang bata sa kanyang lola dahil ilang taon ding nag-abroad ang ina nito. May isang pagkakataon pa raw ay pinalayas ng ina ang bata, itinapon ang mga gamit nito sa labas ng bahay. Doon na raw nagbanta ang bata na balang araw ay papatayin niya ang kanyang sariling ina.
Malaki umano ang galit ng suspect sa kanyang ina. Sinasabi ng mga kapitbahay na may mga pagkakataong hindi ito pinapakain at umabot pa raw sa dalawang araw na walang laman ang sikmura ng bata. Hanggang sa dumating ang trahedya, gamit ang basag na salamin, sinaksak ng bata ang kanyang ina sa leeg at tiyan. Ayon pa sa mga nakapaligid, isang malaking suliranin ang kawalan ng disiplina sa bata dahil hindi ito sa ina lumaki kundi sa lola. Ito raw ang nakitang ugat ng matinding sama ng loob na nauwi sa karumal-dumal na krimen. Para sa mga residente, hindi lang ito simpleng krimen. Isa itong trahedya na bumalot sa buong komunidad ng takot, pagkabigla at galit. Pero ang mas mabigat na tanong, ano ba ang nagtulak sa binatilyong ito para kitilin ang buhay ng sariling ina? Ayon sa investigasyon, nagsimula raw ang lahat sa isang simpleng pagtatalo. Humiling daw ng isang bagay ang binatilyo, pero nang hindi ito maibigay ng kanyang ina, doon na raw tuluyang sumabog ang galit ng anak. Isipin ninyo, dahil lamang sa hindi natupad ang kanyang kagustuhan, nauwi ito sa isang napakabrutal na krimen. Pero sa mas malalim na pagsusuri, hindi ba't imposibleng pera o simpleng hiling lang ang dahilan? Maraming nagtatanong, meron bang mas mabigat na problemang pinagdadaanan ang binatilyo? May mga senyales ba ng matinding depression, pagkakalulong, o galit na matagal nang kinikimkim? At kung meron nga, paano ito hindi nakita o napansin ng mismong pamilya at komunidad bago pa mangyari ang trahedya? Isang bagay ang malinaw, ang motibo ay hindi lang simpleng pagtanggi. May mas malalim na sugat, emosyonal, psikolohikal, na maaaring matagal nang pinapasan ng suspek. At dito, mas lumalalim ang kwento. Dahil hindi lang ito basta krimen ng isang anak laban sa kanyang ina, kundi isang salamin ng mas malaking problema ng ating lipunan. Sa ilalim ng ating Revised Penal Code, ang krimen na ginawa ng binatilyo ay may sariling pangalan, parricide. Hindi ito basta simpleng pagpatay. Ang parricide ay tumutukoy sa pagkitil ng buhay ng sariling magulang, anak o asawa. At sa lahat ng krimen, ito ang isa sa pinakamabigat na tinuturing ng batas. Bakit? Dahil ang pamilyang dapat maging ligtas na kanlungan, siya mismong naging entablado ng madugong trahedya. Ang tahanang dapat puno ng pagmamahal, napalitan ng takot at kabangisan. Kapag napatunayan sa korte, ang parricide ay may kaparusahan na reclusion perpetua, habambuhay na pagkakakulong. Pero dito, nagiging mas komplikado ang usapan dahil kahit ganoon kabigat ang krimen, ang suspek ay isang menor de edad at ayon sa kasalukuyang batas, may mga proteksyon para sa mga kabataan na nasasangkot sa krimen kahit pa ito ay kasing bigat ng parricide. Kaya't ang tanong ng marami, dapat ba talaga siyang tratuhin gaya ng isang adult at pagbayarin ng kaparehong parusa? O dapat ba nating tingnan ang kaso mula sa lente ng kabataan, pag-unawa at posibilidad ng pagbabago? At dito na nga papasok ang mas malawak na usapin na umuugong ngayon sa buong bansa, ang Juvenile Justice Law. Sa ilalim ng kasalukuyang batas, ang minimum age of criminal responsibility ay labing lima na taong gulang. Ibig sabihin, kung ang isang bata ay mas bata pa rito, hindi siya maaring panagutin bilang isang adulto. Ngunit matapos ang kasong ito, muling uminit ang diskusyon. Sapat pa ba ang edad na iyon? Si Senator Robin Padilla naglatag ng panukalang ibaba ang edad ng pananagutan sa sampung taong gulang. Sa kanyang panukala, kapag isang bata na nasa edad sampu hanggang labing pito ang nasangkot sa mga tinatawag na heinous crimes gaya ng parricide, murder, rape at iba pa, hindi na sila makakalusot sa exemption. Sa madaling salita, kahit bata ka pa, kung kinasangkutan mo ang pinakamalulupit na krimen, pananagutin ka tulad ng isang adult. At hindi maikakaila, ang kaso ng binatilyo na pumatay sa sariling ina ay nagsilbing mitsa upang muling buhayin ang matagal ng debate. May mga naniniwala na ito ang tamang solusyon para mapigilan ang lumalalang krimen ng kabataan. Pero para sa iba, mas delikado itong magbunga ng kawalan ng pag-asa sa murang edad ng mga bata. Sa Senado, nagbanggaan ang iba't ibang pananaw tungkol sa panukalang ibaba ang edad ng pananagutan. Para kay Senator Kiko Pangilinan, hindi ito ang sagot. Ayon sa kanya, masyado raw mababa ang sampung taong gulang. Ang dapat gawin ay hindi baguhin ang batas, kundi tiyaking maayos itong ipinatutupad. Kung maaga pa lang ay may rehabilitasyon, suporta at tamang paggabay, hindi na raw aabot sa puntong pumapatay ang isang bata. Pero iba naman ang paninindigan ni Senator Raffy Tulfo. Batay daw sa mga kasong dumaan sa kanya, napakaraming pamilya ng biktima ang frustrado dahil hindi makuha ang hustisya kapag menor de edad ang sangkot. Para sa kanya, oras na para tumayo at manindigan. Kung marunong gumawa ng mabigat na krimen ang isang bata, marunong din itong managot sa batas. Samantala, si Senator Erwin Tulfo ay sumang-ayon na kailangan ng aksyon, pero binigyang diin niya ang kakulangan sa rehabilitation centers. Kahit pa ibaba ang edad ng pananagutan, tanong niya, saan naman dadalhin ang mga kabataang ito? Kung wala ring pasilidad, paano sila makakabangon? At si Senator Sherwin Gatchalian, nanindigan naman para sa mas mahabang proseso ng pagbabagong loob. Para sa kanya, hindi dapat kalimutan ang layunin na protektahan at baguhin ang mga kabataan, hindi basta itapon sa kulungan. Ang tunay na solusyon daw, prevention, education, at suporta para hindi na umabot sa puntong pumatay ang isang menor de edad.
Kita rito ang malinaw na banggaan ng pananaw. Isa, hustisya at parusa. Ikalawa, pag-unawa at rehabilitasyon. At habang nagpapatuloy ang sigalot sa Senado, sa mismong komunidad ng Plaridel, ramdam pa rin ang bigat ng sugat na iniwan ng krimen. Para sa mga residente, hindi lang ito krimen. Isa itong bangungot na hindi nila inakalang mangyayari mismo sa kanilang komunidad. May mga bata roon na natutulog pa rin na may kaba at mga magulang na hindi maiwasang itanong, paano kung sa pamilya ko ito nangyari? Nagbigay ng pahayag si Mayor Gadwin Handumon, nanawagan ng pagkakaisa at panalangin para sa mga naulila. Ang kanyang mensahe, lakas, pag-asa at pagtutulungan. Ngunit sa kabila nito, ramdam pa rin ng buong baryo ang lungkot at takot dahil ang ina na dapat ilaw ng tahanan, biktima mismo ng kadiliman. At ang anak na dapat tagapagtanggol ng pamilya, siya mismong sumira dito. Para sa marami, ang pangyayaring ito ay hindi lamang isang kaso ng parricide. Isa itong salamin ng mga bitak sa ating lipunan, kakulangan ng wastong paggabay, kahinaan ng suportang panlipunan, at minsan, kakulangan ng pag-intindi sa mental at emosyonal na kalagayan ng kabataan. At sa puntong ito, muling lumilitaw ang mas mabigat na tanong. Kung isang komunidad na gaya ng Plaridel ay nakakaranas ng ganitong trahedya, paano pa kaya ang mas malalaking lungsod na araw-araw ay humaharap sa iba't ibang krimen? Sa huli, bumabalik tayo sa isang katotohanang halos hindi matanggap ng marami. Isang anak, labing pitong taong gulang pa lamang, ang pumatay sa sariling ina. Isang krimen na hindi lang nagwasak ng isang pamilya, kundi yumanig sa buong komunidad at muling nagpasiklab ng isang matinding usapin. Hanggang saan ba ang pananagutan ng kabataan sa ilalim ng batas? Dapat ba silang tratuhin tulad ng mga adulto at ipataw ang pinakamabigat na parusa kahit sila'y menor de edad pa lamang? O dapat ba nating bigyan ng pagkakataon para magbago at tumingin sa kanilang pagkakamali bilang bunga ng mas malalalim na sugat na dapat gamutin? Isa lang ang malinaw, habang hindi nareresolba ang tanong na ito, mananatili tayong hati sa pagitan ng hustisya at pag-asa, ng parusa at pagbabagong loob. At habang patuloy nating tinatalakay ang mga batas at panukala, hindi rin natin dapat kalimutan ang mga pinakamahalagang biktima, ang mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay, at ang mga batang maaring humantong sa parehong madilim na landas kung wala tayong gagawing hakbang ngayon. Mga kababayan, hindi natin hawak ang nakaraan, pero hawak pa natin ang kinabukasan. At ang tanong ngayon, Pipiliin ba natin ang landas ng mas mahigpit na batas at parusa o ang landas ng pag-intindi at pagbabago bago pa mahuli ang lahat? Ang sagot, nasa kamay nating lahat. Salamat sa inyong panonood.